Ayan, magandang hapon mga kabayan. Episode 55 sa ride ni Kuya. <laughs> Eh, may sakay tayo, dalawang babae. Pakikilala natin sa inyo. Sana maging game na game sila ngayon. Kasi hindi naman daw sila nagmamadali mga kabayan. Ayan, pakilala natin mga magagandang babae. Ayan.
Po.
Ayan. Anong pangalan niyo, ma'am?
J po.
J.
Kate.
J at saka
J. Kate. Kate po siya. Ako si J.
Cape at saka J.
Yes po.
Ayan. Uy, ang gaganda naman ng mga sakay ko ngayon.
Hindi naman po.
<laughs> Ito nasa ano tayo mga kababayan, nasa Malate, pero papuntang Vito Cruz ito sila, ma'am.
Yes po, kakain po kasi.
Oo.
Sinulit yung long weekend.
Oo nga, anong probinsya ninyong dalawa?
Ako po, taga Zamboanga po ako.
Taga
Zamboanga Muslim, hindi naman.
Muslim po.
Muslim, si ate.
Zamboanga din.
Ah, Zamboanga din kayo, pares kayo Muslim.
Hindi pa. Siya lang po. Del Norte po kami.
Sila. Ah, iba-iba.
Ako po ba ano, Jolo-Sulu.
Naku, lahi ng matatapang, nakakatakot tong ligawan.
Dulo. Ganun.
Ilan taon na sila ate?
22 po ako.
22, puro. Pero pag tinitigan, parang 15 lang.
Ay, kuya ng bola pa eh.
16.
Alam ko din po.
<laughs> Oh, ma'am, episode 55. Bahagi kayo ng video ni Kuya.
Yes.
Kayo ang bahagi ng free ride ngayong araw.
Ah, galing naman.
Yung ride, ayan mga kabayan, nandito kami. Ayan, tumatakbo kami. Ayan. Anong masasabi niyo ma'am dahil libre sakay kaya?
Hindi.
Siyempre po, ano, nakakatuwa kasi minsan lang naman po kayo makaranas ng libre ride.
Opo.
<laughs>
Karamihan pa naman po ng taxi driver ngayon. More on ano na lang po talaga.
More on price na. Patayin natin yung metro niyo. Puro presyo, eh, pinipresyohan talaga ang pasahero.
Opo. Minsan,
Lagi ba kayo nagtataksi?
pag nandito,
Depende po pag sobrang tamad ng mag-commute. Ganun.
Oo. Ano, nagwo-work na kayong dalawa?
Magta-taxi. Yes po. Ah, call center po ako.
Saan? Uy, call center si ate.
BPO. Diyan lang din po sa Makati.
Malakas tong kumita.
<laughs> Hindi naman.
malaki kitaan.
Hindi naman po.
Oo.
Sakto lang. Nakakabuhay naman.
Oo naman, yan maganda.
Nakakabuhay ng pamilya.
Ayan, takbo tayo, takbong pogi ito. Ayan, maganda kasi yung ganun. Dahil yun sa akin, para yun tulad nyo, lagi kayo nagtataksi. May bawi kayo sa akin dahil araw-araw talaga nagbibigay tayo ng free ride.
Buti hindi ka naman po nag-ano.
Ano na na?
Hindi naman po lugi sa part mo pag ano.
Usually, maraming nagsasabi na paano yung gas.
Opo.
Eh, wala. Yan talaga ang bahagi ng ano ni Kuya sa pre-ride. Ay makatulong tayo sa, kumbaga tulad nyo mga mananaksi, matutulungan natin.
Taas na rin po kasi ng ano.
Kahit isang sakay lang, nakakabigay tayo. Shoutout nyo nga pala yung mga kakilala nyo, mga friend nyo.
Shout out nga po pala sa mga kawork ko sa Alorica.
Sa akin din po, shout out sa mga ka-work ko.
Malapit lang po siya dito eh, sa top. Cafe Barista daw.
Oo, ayan oh.
Barista po siya.
<coughs> Sige lang, sige lang.
Barista.
Dalawa kasi yan. May bago, may luma. Ayan oh.
Ah,
Yung boyfriend nila ate, hindi nyo siya shoutout?
Wala po.
wala po.
Alo, bakit?
<laughs>
Huwag mahiya, pagkakataon nyo to.
Wala pa po eh.
Wala pa po kaming jowa.
Kung ano, kung irereto niyo kami kuya, bakit hindi?
<laughs>
Oy!
<laughs>
Naghanap po yan.
Ayan mga kababayan, naghahanap silang dalawa ng manliligaw. Ngayon kung willing kayo ligawan sila, hingin natin yung account nila, sabihin nila dito sa video para may add kayo. Okay sa inyo. Ano yung account mo, mama? Sige.
Sa akin po, ano, Gina Masbud Paluan. Yan. And then yung profile ko po is nakaupo.
<laughs> O, ayan, Tori.
PM lang po kayo ah.
O, ayan, PM daw kayo. Naka-off daw yung profile niya.
Naka.
Tori Lorenzo ba kayo?
Opo.
Ito na. Oh.
At taas tayo, di ba? Tataas tayo.
Akit kayo.
Third floor.
Ah,
Kasi dalawa yan. Meron pang isa doon ginagawa.
Ay, dito po ata yan.
Oo.
Kasi ano,
Pero alam ko, wala pang tao yun.
open.
Residence na, nakalagay sa'yo sa address.
opo.
Oh, ito na yun.
Ay, Trio Lorenzo lang po yung nakalagay. Siguro ito po yung bago.
Ano na na?
Tritore.
Opo, sa bago po.
Ito na yun, oh. Tritore Lorenzo. Nakalagay.
Ayun o, Tritore oh, nakalagay. Ayan mga magagandang dilag. Sila ngayon ang pre-ride ni Kuya dahil anong masasabi sa ng dalawa bago bumaba?
Thank you po.
Salamat po, kuya.
Thank you po, kuya. God bless po.
Okay.
Thank you po sa free ride.
Ingat kayo, bali.
Mag-subscribe pa po kayo kay kuya.
Ate, ano na lang, message kayo dun sa video na to. Pag in-upload ko, mag-message kayo para alam natin na nakita nyo na rin yung
Yes
Yes po.
oo.
Thank you, kuya. God bless.
Sige, ingat, ingat. Okay.
Ingat po, kuya.
Thank you po.
Okay.
Bye-bye. Don't forget to subscribe to Kuya.
Ingat kayo. <laughs> Sige, sige, sige.
Thank you.
Ingat kayo.
Bye-bye.
Okay.
Ayan, episode 55 sa free ride ni Kuya, mga kabayan. Ano, pasupport na lang sa video namin at araw-araw magbibigay tayo ng libreng sakay. Ayan, mga kababayan, puro taga Mindanao ang nabigyan natin ngayon. Naiba, naiba naman. Ayan. Maraming salamat pala sa mga ano natin, sa mga sumusuporta sa video at bukas po magbibigay tayo, magsa-shoutout po tayo nung mga nagpapa-shoutout, no? Kasi hindi tayo ngayon nakalista ng mga pangalan nila. Nagpapa-shoutout mga kabayan, pero bukas na siguro isa shoutout natin sa video. Bye-bye mga kababayan. Ingat, ingat tayo lahat.